CirDiz Family YouTube channel. Nandito nga, nandito nga pala kami sa Belgium. Uh, may nag-comment nga, nagtatanong siya sa akin kasi nga meron daw siyang job offer na nag-promise ng two thousand euro monthly sweldo. Ang tanong po niya sa akin ay kung enough ba daw yon kasi may napanood nga daw siyang video na malaki nga ang cost of living dito sa Belgium. At kasi nga breadwinner siya, tinatanong niya sa akin kung worth it pa, worth it daw ba yung kung magte-take siya ng risk na pupunta dito, dito siya magtatrabaho, kung makakapagpadala siya at makaka, may matitira pang pera sa sweldo niya na two thousand euro. So tulad nga nung, nung nasa former video ko, yes po, mahal po ang cost of living dito sa Belgium. Hindi ko na lang ikukumpara sa other country kasi wala naman akong knowledge sa other country, but I explain ko dito sa Belgium. So dito sa Belgium, sa bahay pa lang, sa tirahan pa lang, pag magre-rent ka, ay maybe for one person, magre-range yan ng seven hundred to one thousand euro pataas kung nasa loob ka ng city. Kung titira ka naman sa outside the, outside the city, may makukuha ka naman siguro mga around five hundred, six hundred euro para sa isang tao. So, considering that na magbabayad ka pa din ng transportation costs, et cetera, et cetera. Then, food and beverage, saka mga necessity sa bahay. Actually, pag sa isang tao, siguro one hundred euro per month is more than enough kasi hindi ganun kamahal ang pagkain dito. So, let's say, for a kilo of chicken, mag-range siya ng three euro to six euro, depende kung saan ka bibili kasi may mga quali- may mga tindahan dito na let's say yung mga supermarket, parang may level sila ng supermarket. So, doon sa isang supermarket is three euro lang, doon sa kabilang supermarket ay six euro lang. So, kailangan mo lang i-do yung research mo, which is madali lang naman kasi. So, I can advise you na one hundred euro per month sa pagkain, inumin, saka mga, let's say, mga toiletries, panghugas ng pinggan, pang mga sabong panlaba. So, that's, yun, magre-range ka ng one hundred euro per month para sa isang tao. Electric bills and gas, kasi lagi magkasama yon. Depende kung sa, kasi may mga apartment or bahay na hindi na sila nag-a-ask ng electricity or gas. Kumbaga, cover na yun ng rent mo. Pero kung kailangan mong bayaran, siguro mag-range ka ng fifty euro to sixty euro per month kung isang tao ka lang. Tapos plus tubig, siguro mga ten euro, fifteen euro. Depende kung gaano ka kadaming gumamit ng tubig. But yung sa tubig kasi every three months ang bayad, yung gas and electricity every month. So yun, magpapataka ng sixty euro, fifty euro to sixty euro sa gas and another ten euro, fifteen euro sa tubig.
So, syempre, kung magpapakabit ka ng internet connection, uh, depende yan kung gaano kalaki yung data na gusto mo. Pero magre-range yan ng siguro ng fifty euro to one hundred euro. Kung gusto mo laging may internet sa bahay, or pwede ka din naman bumili ng mga card na niloloadan lang na pwede ka din na pwedeng maging data. So, yan. So, kung magkokotse ka naman, gasoline price naglalaro sa one euro fifty to one euro sixty per liter dito sa Belgium. So, kung magkokotse ka, ko-consider mo din yun. Tapos, syempre, dito kailangan ang pag magkokotse ka, may insurance ka. So, depende kung anong insurance ang kukuhanin mo. Tapos, syempre, magbabayad ka din ng road tax pag may kotse ka. So, sa palagay ko, for one person, yung cost of living na one thousand to one thousand two hundred euro is enough for one person. Yun ay depende kung gaano ka luxury kung gustong tumira dito sa Belgium. Kung simpleng life lang, yung konting medyo may, kung gusto mo pang kumain sa labas or hang out with your friends, siguro naman meron ka pang breathing room dun sa one thousand to one thousand two hundred euro para magawa mo yun. So, yun, matitira ka na seven hundred, so, oh, eight hundred. So, ikaw na bahala kung paano diskartehan yan, paano matutulungan yung mga mahal mo sa buhay sa Pilipinas. Uh, yan yung sa regular job kasi mayroon pang other way after your full-time job na kumita ka pa ng pera. Ito nga, explain ko ulit. So, dito sa Belgium, pag nakapagtrabaho ka na ng one complete years na full-time ka, may rights kang kumuha ng flexi job. So, flexi job is a job after your job na pwede mong gawin para kumita ka ng extra money na halos walang tax. So, pwede kang kumi- kumita after nung full-time job mo, pwede ka pa kumita na hin- halos walang tax. Parang basta mababa, three percent lang yata or four percent lang nung sweldo nung flexi job para lang yata sa insurance yon na mababawas sa sweldo mo comparing sa full-time job mo na twenty-one percent tax ang mawawala. So, pag naka, may full-time job ka, nakapagtrabaho ka na ng one year, pwede ka na mag-flexi job. Tapos makaka-earn ka pa doon ng so much money kasi ang minimum wage ng flexi job or ng trabaho dito, kahit ng trabaho, minimum wage is fifteen euro per hour. So, kung may lakas ka pa at kaya mo pang kumita ng extra money, that's a big help para kumita ka ng extra money. Yung tinatawag nilang flexi job dito. Covered ka na, insured ka pa, plus mababa pa yung tax mo, tapos eh, kikita ka pa ng extra money. Pero kailangan makapagtrabaho ka muna ng one year na buong taon na may trabaho ka dito. Kasi dito, pag nagtrabaho ka ng not registered, illegal yon. So, kaya hindi mo pwedeng gawin yon. So, kung gusto mo magtrabaho ng extra, kumita ng extra, kailangan magtrabaho ka muna ng isang buong taon para magkaroon ka ng rights mag-flexi job.
So, doon sa mga kakilala ko nagple-flexi job, nakaka-earn sila ng up to six hundred to seven hundred euro extra a month gawa ng flexi job nila. Nagtatrabaho sila ng another, let's say, after ng work na, nagtatrabaho sila another two hours, another three hours, another four hours after their job. Tapos, yun nga, sa another six hundred, seven hundred euro extra a month na kinikita nila na halos walang tax at yun ay legal. So, pag naka one year na trabaho ko na nga dito sa Belgium, may matatanggap kang thirteen month pay, which is the isang halos isang buong sweldo mo nung every month. Tapos, may matatanggap ka din vacation money. Yung vacation money ay malaki yon. So, pag tumatanggap ka ng two thousand euro per month, ang vacation money mo almost four thousand euro matatanggap mo yan sa susunod na taon na nagtrabaho ka. I mean, pag naka one year ka na, the next year, makakatanggap ka ng vacation money. Lahat ng taong nagtatrabaho dito ay nakakatanggap niyan. thirteen month pay and vacation money. So kahit ma, yun nga, ma- mahal ang cost of living dito sa Belgium, pwede ka naman dumiskarte para kumita ka ng mas malaki at mas makatulong ka sa mahal mo sa buhay kung breadwinner ka. So taking a risk dito sa Belgium is actually okay. Kasi ang hinahabol talaga ng mga tao dito sa Belgium is the benefits na libre yung medical, yung health, healthcare, yung security, yung pension, lahat yan nakapix yan. So, malaking bagay yun. Education libre din. So, yung mga, kung pupunta ka dito at kung may pamilya ka, madadala mo dito yung family mo. That's very, very good. Kasi napaka-ideal dito tumira pag may mga anak ka. Kasi nga, at sa mga matatanda din, ideal din dito tumira. Kasi nga, yung healthcare is free, almost free. Let's say, pag nagpa-check up kami sa doktor, four euro lang ang binabayadan namin sa doktor. The rest is covered ng, ng healthcare ng Belgium. So, yun. Tapos sa education, mula kinder hanggang high school, college, halos libre din yan. Ang mga babayadan mo lang is yung mga gamit nila sa school, yung mga, uh, books and stuff. But the rest is for free. Saka yung benefits na pag nagkasakit ka, hindi ka makapagtrabaho is nandito din yan. Kahit gaano katagal ka mag... Uh, hindi naman kahit nga, hindi naman, nagkasakit ka ng three days, walang mababawas sa sweldo mo, covered pa din yan. Nagkasakit ka ng one week, na may doctor letter ka na sinabi ng doktor mo na kailangan mo magpahinga ng one week, kumpleto ang sweldo mo, di ba? Na-aksidente ka, na may magko-cover ng sweldo mo, lagi kang may sweldo, hindi ka maubusan ng sweldo. So, yung mga benefits na yon ang magagandang ano dito sa Belgium.
So, dito sa follower ko na nagtanong about on, so taking a risk in Belgium is actually a good thing. Kaya lang, wag mong isipin na boom, automatic magiging magiging rich ka kaagad dito. Kasi dito is parang nagtanim ka, it's long term para mag-i-invest ka ng time para maging stable ka, magkaroon ka ng tuloy-tuloy na money flow hanggang sa pwede ka nang magkuha ng extra. Kung masipag ka naman talaga, kahit saang bansa ka pupunta, kaya mo yung diskartehan, lalo ba tayo mga Pilipino, di ba? So sana nasagot ko yung tanong mo. Hindi ko na mai-mention kung sino siya kasi parang feeling ko medyo personal yung tanong niya sa akin kaya hindi ko na i-mention kung sino siya. Ipopost ko dito yung tanong niya sa ano, pero hindi ko ipapakita yung pangalan. Di ba, Mami? Ang hirap ng buhay dito sa atin.
Mhm. Yes.
<laughs> Hindi, okay.
Kailangan dalawa ang kumikita.
Oo naman. Hindi naman. Diskarte lang talaga. Diskarte lang. Oo. Uh, yun nga. Saka syempre, pag dinala mo yung pera natin dito sa Pilipinas, ay malaking bagay. Uh. So guys, this is uh, Daddy R J ulit ng CirDiz Family YouTube channel. I hope nasagot ko yung tanong mo doon sa nag-comment. And guys, if you like this video, please support our page, like and subscribe. See you guys next time.